Ikot dito. Yan, maaari kang suntok. Dahil ganito pa mga kaibigan, kapag pasok ng suntok, ayan. Siko lang at dito po mabablock sa siko at sabay suntok. Maaari magdepensa ka, pwede ka na diretsong suntok. Pinsa, suntok, ayan. Dahil dito na mablock, ayan. Habang ikaw ay umiikot, ayan. Okay? Pwede kang atake ng marami. Pag may papasok sa ulo, iwas-iwas lang. At tulad na sinasabi ko, paikot-ikot ka. Para hindi permanente ang iyong pwesto at para ganyan, hata-hata para alive na live. Hi po, magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik naman po ang inyong Sapada Master ng Pilipinas. At ngayon mga kaibigan, maaring maitanong nyo kung ano naman ang ituturo ko sa inyo. At ngayon, masusurpresa kayo sa aking ituturo ngayon dahil gusto ko po tuturuan ang buong mundo. Tama po ang inyong narinig. Hindi po ako nagbibiro. Ang buong mundo ang aking tuturuan. Dahil ang sikreto ko sa pakipaglaban ay aking ituturo sa buong mundo. At alam ko, ang buong mundo ay excited na malaman ito. Sa palagay niyo ba ako'y nagbibiro? Hindi. Para lang mas maintindihan nyo, makinig kayo. So, kung manood kayo ng YouTube, makikita nyo ang mga Tai Chi Master na nakipaglaban sa mga mixed martial artist. 10 segundo lang hanggang 25 segundo ay natatalo ang mga Tai Chi Master. Panoorin nyo kung mag-search kayo. At sa mga Wing Chun Fighter, master daw sila, ngunit ilang segundo lang ay natatalo sila. Tama, inaamin ko, isa akong master ng Wing Chun at saka Tai Chi. Na master ko yon. Pati ang Jeet Kune Do, na master ko combat judo karate, at marunong din ang Aikido at sa Jiu-Jitsu. Sa Jiu-Jitsu, hindi ko sinasabi nga ako na ang master. Ay, sa ngayon ay hindi pa ako master. Ngunit marunong ako. Okay? At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo itong paraan na nagmula talaga sa Wing Chun. At nakikita ko ang kahinaan ng mga masters. At sana'y mayroon kayong makuha dito dahil pinag-aralan kong mabuti ang estilo nila kung bakit sila natatalo. At ako rin mga kaibigan, minsan din akong walang talo. Nakipaglaban sa mga kasamahan, tinatalo ko silang lahat. Sa sparring lang. Alam nyo ba, nung umuwi ko sa amin, nagtuturo ako ng boxing dahil gusto ko maging mas magaling. Dahil gusto kong matutunan ang paraan ng boxing dahil yun ang kahinaan ko.
Alam nyo ba, mas mahirapan ako talunin ang mga beginners o baguhan. Dahil kapag nakipag-sparring ka sa mga baguhan, ay agad umatake. At nung naranasan ko na iba pala ang makipaglaban sa hindi marunong dahil hindi kontrol o kontrolado ang kanilang mga galaw. Mas surprise ka sa kanilang mga atake. Gandun din na nga pala ang mangyari mga kaibigan. May halintulad ko ang aking karanasan sa mga Tai Chi Masters na hindi sila nakadisenyo pang combat at hindi sila talaga tunay na masters. At ngayon mga kaibigan, ang ituturo kasi niyo ay ito na. Handa na kayo. Ito ay depensa na ginagamit ko na kapag sobra palang lakas ng kalaban ay ang iyong kaalaman ay hindi magagamit. Kasi naman, limitado ang iyong teknik dahil wala kang karanasan. At ngayon mga kaibigan, ito na ang hinihintay nyo at panoorin nyo to. Sana mayroon kayong matutunan. Handa na ba kayo? Okay, tuturuan tayo kung anong estilo to at bakit nagiging epektibo to dahil iniba ko ang mga forma, mga steppings, depensa ng Tai Chi, kaya nagiging mixed martial arts. At hindi ibig sabihin na talo ang idolo nyo o sa mga masters ay hindi na magagamit. Mayroon pa rin kayong matutunan. Okay? Panoorin nyo. Ang ituturo ko sa inyo ang patungkol sa depensa ng tinatawag na Poksaw ng Wing Chun. Tama po mga kaibigan, Poksaw. So, ito po ay kadalasan dinidepensahan sa gitna. Okay? Ito po ang Poksaw na dati ay ginagamit ko ang forma nito na kapag naglalaro ako ng boxing ay hindi epektibo. Dahil mas epektibo lang ito kapag walang gloves. Okay? Ito na ang ituturo ko sa inyo. Handa na kayo. Ayan na. So, ito po ang sa Wing Chun na tinatawag na Poksaw. Ayan. Ganito po. Basic lang muna to. Ayan. Tapos, ang dalawang kamay, lagay sa itaas. Hindi sa ibaba. Dito, mas medyo mataas. Tapos, lagay ang kamay dito. Ayan, sa gitna. Tapos, abante. Ayan.
Tingnan nyo mga kaibigan. Ayan, ang siko ay nandito. Okay? Para lang manok at naka-inward, papasok ang iyong paa, malapit ang tuhod. Ayan. Ito po ang puksaw. Ayan. Isa pa, dito sa kabila. Ayan. Puksaw. Punta sa gitna, balik. Ayan. Kabila naman. Punta dito. Ayan. Subukan nyo ito. Ayan. So, sa mga marunong na dyan, so, hindi ko na masyadong ipaliwanag kung paano to. At ngayon mga kaibigan, sa tagiliran, ipakita ko sa inyo, ganyan ang nangyari, pag ganyan. Ayan. Okay? Dapat kapag nag-ensayo ka o nag-practice, hindi lang masyadong mabilis. Okay? Ayan. Subukan nyo. Bilang tayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Tapos, balik dito. Ayan. Para mas maintindihan ng mga kaibigan, ang application po dito, kapag sinusuntok ka sa dibdib, ayan, dito papasok, hintayin mo na papasok at malapit na. Dapat, kung ito ang kamay mo, dito ang contact. Okay, dito sa wrist. Dito ang iyong kamay, ayan. Dito ang contact dahil pag papasok sa suntok ng kaibigan, ayan, dito ka pupurma, ayan. Dahil kapag tuloy-tuloy ang atake, ikaw ang iiwas mga kaibigan. Okay? Kung hindi ka iiwas, maaari mong itulak pababa. Ulitin ko. Okay? Adjust natin camera. Pag ganyan po mga kaibigan, pag depensa mo pag ganyan, maaari kang ikaw ang iiwas. Pamagitan ng footwork. Pag ganyan, maaari kang tagilid. Ayan. Okay? Ulitin ko. Pag ganyan, papasok ang suntok, purma ka dito, tapos kapag tuloy-tuloy ang atake, maaari mong itulak para titipas ang suntok. Okay?
Para mas maisip nyo anong ginagawa ko, anong sinasabi ko, kunwari ang kalaban mo ay sumusuntok gamit ang kanan. Yan, sumuntok sa dibdib. Okay, sinusuntok ka sa dibdib. So, ang reaction mo mga kaibigan, pag ganyan lang, dito, dapat ganyan ang kontak. Kung ito ang kamay ng kalaban, dito ka mag-connect. Dapat may contact dito. Hindi sa siko, kundi dito sa lagyan ng relo o wrist. Okay? Ayan, ganyan. So, nasa gitna ang siko, pag ganyan. Para mas maintindihan mo kaibigan, dahil papasok ang suntok sa dibdib. Pag ganyan, maaari mong itulak o dadalhin sa kawalan ang suntok o patipasin sa iyong katawan papunta sa kanan. Pag ganyan po mga kaibigan, subukan nyo kung mayroong partner dyan, dadalhin yan. Dapat sabay ang katawan, tagilid ang iyong katawan, ganyan. Yan. Para mas maintindihan niyo mga kaibigan, ganyan, ganito po ang galaw ng paa. Punta ka po dito, ayan. Punta mo dito ang kaliwa, tapos ikot to. Okay? Pag ganyan, ikot to. Tapos ganyan. Ayan. Subukan natin. Sa mga marunong ng Wing Chun, mas mabuti tingnan nyo. Pag ganyan, ikot to, ayan. Na maaari itong tulak pababa ang suntok para titipas. Siyempre naman ang kalaban ay kapag sumuntok, hihilain yan. Pag ganyan, hilain pag ganyan. So, habang papasok pa lang ang suntok, gaganti ka na. Ayan. Pag ganyan, tulak mo pag ganyan. Habang hindi pa hinihila ang suntok ng kalaban, pag ganyan pa, dapat maka-atake ka na. Okay. Yan po ang perfect timing. Habang papasok pa lang suntok pag ganyan, pasok, atake ka agad. Mas maganda kung mula sa gitna. Okay? Maaari kang mag-vertical fist. Dahil nasa siko, ang siko ay nasa gitna. Ayan. Subukan natin. Ayan. Suntok. Okay? Isa pa nga. Lalayo ko ng konti. Pagdepensa mo, pag ganyan. So dapat, sa nakita nyo, ako'y tumatabi sa kaliwa. Dahil dito ang target, okay? Ang katawan ko ang target. So dapat iiwas ko ang aking katawan. Tapos, ikot. Okay? So ganyan po ang mangyari mga kaibigan. Atras, ikot. So sa nakita nyo, pinupunta ko ang aking bigat sa likod. Dahil itong harapan na paa ko, ito ang magtutulak paatras. Ibig sabihin, habang ako ay nagdidepensa, ako ay umatras. Okay? Ayan. Nandito po ang kontak sa siko mga kaibigan hanggang dito. Ayan. Pag ganyan, Pag napalampas na, maaari kong ibaba ang aking kamay para makadaan ito. Okay? Itong kanan na kamay ko ay dadaan. Dahil dito, binababa ko, ayan. Hila ko ito, dito siya dadaan, ayan. Ayan. So, mangyari po mga kaibigan, depensa, binababa, dadaan ang kanan para atake. So, at ngayon mga kaibigan, dahil ako ay atake, hindi kamay lang dapat, abante ako. Okay? Itong harapan na paa ako, matapos mapalampas ko ang suntok, ayan, pagdepensa, tinutulak ko pa ba, papasok to, dapat lalapit ako. Okay? Dahil ang itong likod na paa, ito po ay aabante. Ayan. Itutulak mo yung sarili gamit ang iyong likod, tapos dapat may tamang balanse. So, sa tagiliran, ganito mangyari mga kaibigan. Ayan. Depensa. Dito ang kontak. Tulak pababa. Pasok. Kung maaari, circular to. Ayan. Okay? Paikot ito, parang letter C. Pagdepensa, ayan. Pababa, ikot ito, depensa. Okay? Subukan natin. Depensa. Dali pababa. Abante, suntok. So, mangyari mga kaibigan kapag mabilis siya, ganito ang mangyari. Depensa, yan. <laughs> Okay, subukan natin. Isa, ayan. Dalawa. Ayan. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Okay. So nakita nyo mga kaibigan, mali yan mga kaibigan dahil may weakness, matamaan ka sa ulo. Matamaan sa ulo, hindi. Basic nga lang eh. Pag ganyan mga kaibigan, dahil tinuturo ko sa inyo ang dapat ang ulo mo ay magalaw. Okay? Marunong ka mag-weaving. Dahil maring matamaan ka dito, maring kang iwas dito, iwas dito, yan. Dapat ang iyong kamay ay handa magdepensa. Kaya pag ganyan, narito, ito ay suntok ay magiging depensa to mga kaibigan. Pag ganyan, maaari ito magiging inside block. Okay, magiging outside block. Ayan. Hindi ibig sabihin, tinuturuan ko ng Wing Chun, itatapon mo ng kaalaman ng karate. Hindi mga kaibigan, pag ganyan, kanda ka, maaari din magiging depensa to. Okay, dahil maaari matamaan ka dito, punta mo itong paa mo dito, oh. Punta mo dito, ikot na naman, magiging inside block to, ayan. So, dapat nakangat ng konti pag ganyan, pwede ito magiging inside block, maaari din magiging puksaw pag ganyan. Ayan. Okay? Pag nabaliktad naman, maaari kang dito naman, atake. Okay? So, maaaring sasabihin mo, boring, napakaluma. Hindi. Ito po ang inyong gusto kong sasabihin sa inyo para mas maintindihan nyo at matutunan. Ito na po mga kaibigan, ayan po. Dahil sa teknik na to, ito po ang ginagamit ko, ayan. Kapag lumapit ang kalaban, ganito na ang ginagawa ko. Ito na po ang modern style. Pag ganyan po, hinihintay ko talagang papasukin ang kalaban sa malapitan na yan. Okay? Maaaring papasok ang kalaban, kung siya dito tatama dahil lang sa siko, siko mo ay nasa baba. Maaaring tatama dito, hindi ka matamaan. Dito, ayan. So malapitan mga kaibigan, hindi ka na magganyan-ganyan. Okay, dahil close range na eh. Sa close range, hindi ka maaaring pag ganyan. Dapat, so nakita ko kung mo kay Manny Pacquiao, pag ganyan-ganyan na, ganito na, okay, sa close range. Suntok, suntok ka, suntok, pak, pak, bilis. Kapag papasok dito, dapat ang paa mo at siko ay magkalibil. Okay, pag ganyan, punta mo dito at atras ka sa gitna, tapos ikot mo. Okay? Ang katawan mo lang ikot sabay, siko, tulak. Abante, bantay mo lang siko, tulak. Ganyan lang mga kaibigan. Hindi mo ituwid hanggang dyan lang. So mangyari, pag ganito lang, ikot mo lang to, ayan. Sa tagiliran, pag ganyan, ikot mo to, siko, pasok siko, tulak. Ayan. Okay? Subukan natin. Atras. Dapat ang siko, yung tuhod mo at siko ay magkasing level. Tapos, ikot mo lang katawan sa magitan ng pag-ikot nito. So, pag ganyan lang mangyari, pinsa, ayan. Dahil mayroon kang suntok, hype, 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 hype. So, subukan natin. Atras. Atras. Ikot ito. Ikot ang katawan. Pasok ang siko sa gitna. Tulak ng konti. Pare ka ng aatake. Pak, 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 pak. Ayan. Subukan natin. Atras. Atras pa. Ikot. Dito. Yan. Maaari kang suntok. Dahil, ganito pa mga kaibigan, kapag pasok ng suntok, ayan. Siko lang. At dito po mabablock sa siko at sabay suntok. Maaari magdepensa ka, pwede ka na diretsong suntok. Pinsa, suntok. Ayan. Dahil dito na mablock. Ayan. Habang ikaw ay umiikot. Ayan. Okay? Pwede kang atake ng marami. Pag may papasok sa ulo, iwas-iwas lang. At tulad ng sinasabi ko, paikot-ikot ka. Para hindi permanente ang iyong pwesto at para ganyan, hata-hata para alive na live. So dito lang muna mga kaibigan, sana mayroon kayong natutunan at ipagpatuloy natin ating pinag-usapan next time. At sa mga hindi pala nakapag-subscribe, paki-subscribe na kang channel SAPADAMASTER. Paki-like and share naman. Okay, salamat po. Ako nga pala si Master Juper Legaspi. See you next time. Bye-bye.